Recording video. <laughs> Ano ba to?
Ano yan?
Hi! Oh my God. Nakita niyo ba yung pera na to? We have our cha- Vlog mo to, di ba? Ikaw
<laughs>
Go, ikaw sa'yo yan.
Oh, go, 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 go.
Sa, ano ba si Ma'am Christy Guansing?
Honey
Brenda Mage.
Ano?
Official yan siya, di ba?
Pretty Ladies yun. Tita Christy.
Kaya nga, ano siya?
Tita, Tita Christy Guansing.
Ah.
Pretty Ladies yun.
Eh na, mag-ano ka na. Wait lang, i-share ko muna. May challenge tayo ngayon, guys. So, it's a very important challenge kasi first time niya magaganito.
Ah, hindi. Nag-challenge na rin ako ng love eh, nung ano eh.
Pero first time tong seryoso talaga.
Oo, oh, seryosong tanong.
Seryosong usapan.
mode.
Q and
Honey beat.
challenge.
Sa bango ng ma.
Shoutout sa inyo lahat, guys.
Magsasalita na po kami.
Sasalita na po kami. Magsiswimming na po.
Okay, guys. Ikaw mag-intro lang para alam mo.
So yun guys, tayo ano, magko-Q and A. Ayan, dahil ano, ano nga yun, si Tita Christy Guansing. Ayan, papalaro si Tita, Tita Christy Guansing, magpapa-Q and A siya ngayon.
Ay, may, may, meron siyang seryosong um, meron akong hawak na pera dito, five thousand pesos.
Mm.
Gift lang niya kay Gio. Um, uh, pretty ladies yata. Tapos labas na Ma'am Christy Guansing. And pag-abutin natin ng one thousand viewers to. Itong five thousand na to, binigay niya kay Jigjag.
Mm.
Hindi sa akin to. At gusto niya, bigay daw kay Gio. Pero kailangan ko daw tanungin si Gio sa mga question na to. And surprisingly, hindi alam ni Gio yung mga question. At ayaw ko talaga i-question to sa kanya kasi pwede at pwede niyo po siyang i-bash, pwede siyang i-judge ng mga tao sa isasagot niya.
Oh. Tara, tayo.
Pero sabi ko sa kanya, itong question na to ay seryoso, pero bahala ka na sumagot from your mind, from your heart, and dapat open ka sa isa, isasabihin ng mga tao. Kasi syempre, um, hindi naman porket kung anong desisyon ni Gio or sasabihin eh approve or okay sa, sa inyo yung sagot niya.
Mm.
So, meron tayong question dito at bawat question daw ay five hundred pesos. Pero pwede natin gawin na pag nasagot ni Gio lahat ng question, eh, ibibigay ko sa kanya tong five thousand pesos. Pero pag hindi ko gusto yung sagot, ibibigay, ibibigay, ibibigay ko sa kanila.
Kay Mami bibigay yan eh. Hindi, kay Mami mo, ah, Mami.
Hindi, saktong-sakto tong ano na to, pera na to, i-benefit din to kasi it's a benefit square uh, vlog kasi um, yung tito ni Gio ay may sakit and nasa ospital and ooperahan. Sakto din na kahit Pasko, may share din niya doon sa tito niya at dadagdagin natin yan mamaya pag
Pag nasayahan.
uh, pag nasayahan ako sa mga sagot niya.
<laughs>
Huwag kang mag-cheat ha.
Oh.
Okay, andyan natin mga antag nito, mga
Orado.
L-boy.
mga supporter niya, ang kanyang mga call a friend. Pag di niya kayang sagutin,
Call a friend.
Mga
Call a friend.
pwede kayo pwede kayo manghingi ng opinion sa kanyang ano, tawag nito, uh, mga kaibigan ng mga L-boys, o yan, mga D-boys, mga,
ah, kaibigan.
D-boys. Ano yung
mga
Bobo.
D-boys ba?
Dax boys.
Ay, hindi ba
B, meron din B-boys.
<laughs> Anong B-boys?
B-boys? Boboy.
Ah, Bobo boys.
<laughs>
Hindi, T-boys.
B-boys.
Tanga boys.
Bobo boys.
Okay, pabuti na natin to ng dalawang libo, guys.
Boboys.
Okay.
Itong tanong na to ay kung ano lang yung masagot ni Gio, bahala siya. Bahala na kayo mag-assess kung okay ba sa inyo, approve ba kayo?
Mm.
Okay, sa question.
Ang lamig talaga dito.
Bahala ka dyan. Mababash ka nito pag ano ha. <laughs>
Ibabash na naman ako, guys.
Kamu kamu sign Malik.
Ha?
Sign, tik-tik.
Sign, sign na, sign uh, addict.
Tik-tik.
<laughs>
Okay. Okay, are you ready?
Ready.
First question!
Shout out muna sa lahat mga Brent Gio dyan, officials and internationals, pretty ladies, mga P N P, at sa lahat ng mga talagang nagbigay sa amin ng mga supporters.
G O N P.
Ayan. At sa mga uh, Panotyans at mga uh, <laughs> Panotyans and Bansotyans, ang kanilang mga supporters.
<laughs>
Dapat hello mga kapanot, hello mga kabansot, ganon.
Oo, oh, dat ganun kayo.
At hello sa mga kapayatot, ganon.
Kapayatan.
Yo, kaya to.
Uh, sa akin naman, hello sa mga kapangit. Okay. Question number one. Galingan mo daw, Gio.
Kinakabahan ako, love, ah.
Ha?
Kinakabahan ako, baka magalit ka eh.
Pag ito nagustuhan ko mamaya, titirahin mo ko. Pag di ko nagust pag di ko nagustuhan, titirahin kita.
Eh baka mamaya pag, ano,
<laughs> Sa mukha. Okay, question number one. Question number one. Sa anong bagay at sa anong paraan mo maiparamdam na mahal mo si Brenda? Huh?
sa anong ano, love?
Sa anong lugar? <laughs> Charot. Sa anong paraan mo maiparamdam na mahal mo si Brenda?
Ano, yung, ano, yung palagi tayong magkasama.
E paano yan? Di naman tayo lagi magkasama.
Oo nga, eh kahit naman di tayo magkasama, syempre, di ba, pinapatibay din ng ano, relasyon natin.
Yee!
Pinapatibay din ng ano, lalo tumit.
Parang meron ka mga trio taga-Pacquiao, O J.
<laughs>
Kaya taga ba?
<laughs> Kulang sila ng isa.
Wala si Bo.
Paano sa paanong paraan? Lagi ka nag-update. Kasi guys, lagi siya nag-update sa akin.
Oo, oh, like.
Pero hindi natin alam kung mga, yung mga picture na yon, may mga kasabwat din siyang iba, nagpipicture na, man, dito kami sa ganito, pero picture na yun, matagal na, ganyan, ganyan.
Parang pinaparinggan mo kami na.
Ay, wala na akong sinasabi.
<laughs>
Ang ganito lang mini-mention, bahala kayo dyan. Kasi minsan kasi, update, ganyan, ganyan. Dito kami ngayon ganito sa ganyan, ganyan. Pero yung picture na yun, last week pa, ganyan, ganyan.
Ay, hindi.
Hindi, okay.
Pero, meron, meron pa
May video, video pa nga yun, love.
Oo, may video pa nga eh.
silang video, video, video. Dito kami sa ganito, ganyan, ganyan. Pero sa likod ng camera, tumatakbo din yung babae.
<laughs>
Baka makita ako, ganun. Di ba? Minsan nagulat tayo, video, Ella, nandito kami sa ganito, pero kumakayod na pala, ganun, ganun. Okay, sa pamamagitan daw ng gagawa siya ng chance na magkasama ko, kamusta mo diya tanan? Ngayo ko pinaskuhan, bi. Ay, manghingi na ng pinaskuhan. Okay, nasagot na ang unang question. You have five hundred pesos.
Yo!
Yun! Thank you, thank you sa mga ano, pretty ladies.
Okay, English. What have you learned about yourself from your past relationship?
Ah, I learned a lot and ano, yung natuto na ako.
Ah, naintindihan. Ano nga natutunan mo sa past relationship mo?
Ano natutunan mo?
Ayun.
Natutunan? Yung ano, yung wag agad-agad, ano, wag agad-agad magtitiwala, ganun.
Dito ka upo. Upo. Sa jowa?
Mm.
Bakit?
Basta.
Dahil sa pera daw. Dahil sa pera daw kaya daw ganito. Upo ka dito. Hindi po sa amin daw galing ang pera, kay Ma'am Christy Guansing po ito. Tsaka ba't ako magbibigay sa kanya?
Hindi nga ako nanghihingi ng kayong pera kay Brenda, guys.
Eh, oo. Ano, may natutunan ka na?
Kaya wag basta-basta magtitiwala. Lalo-lalo na kung hindi naman totoo yung pinapakita sa'yo.
Hindi mo kasi masasabi yun kasi pag jowa mo or mahal mo. Kaya nga, na, magbibigay ka rin.
Kaya nga, kaya nga yun yung ano ko, na natutunan ko.
Na hindi pala lahat ng mga minamahal mo ay talagang, ano doon.
Mm. Totoo.
Hindi mo naman sinisiraan yung jowa mo, pero yun na, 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 na ano sa ex.
Mm.
Ganun din naman sa akin kasi may mga bagay tayong natutunan sa mga ex natin na minsan nagtitiwala tayo, na akala natin ganito, ganyan pala. Wala din pala. Yung ganun na.
Mm.
Wait lang ha. Okay, question number. Itong question na to ay sinend kay kay Jigjag.
Three.
Guys, i-share nyo na lang yung video na to guys ha. Hello sa inyo lahat. Parang mababa lang yung ano. You can spend your Christmas with your family, Gio. Uh, special with your special someone. Yes! Oh, di ba?
Dalawang asongat sa likod.
Bilang andito siya ngay ngayon, eh, nag-celebrate siya. Nagbabawi lang pala talaga siya.
Ano?
<laughs>
Be yourself.
Oo.
Wala kasing signal. Di ko ma... Ano mo yan.
Baka siguro mahina talaga signal eh.
Guys, i-share nyo muna guys. Kasi wala, wala akong signal. Oh. Ayan na. Okay. Next question. What would you do if you won lottery? Are you still with Brenda Mage or no? Pag nanalo ka daw ng loto,
Ano? Ano, magiging sa'yo pa ba ako o hindi?
oh, kahit milyonaryo ka na.
Ano? Siguro oo kasi oo nga.
Bakit siguro?
Oo.
<laughs> Bakit? Bakit oo, bakit?
Oo. Kasi ano, yung siyempre, love, ikaw, ikaw ang kasama ko nun. Nung walang-wala pa ako eh.
Hindi, ako kasi nagtaya ng no, loto.
<laughs>
Inutusan lang kita. Ah, sa akin ka nang hingi.
Nang balato lang pala.
Kahit mayaman ka, hindi mo na ako, eh, tayo pa rin?
Oo. O ngayon nga, oh, di ba? Hindi naman sa ano, nagkakapera ako, pero sa'yo pa rin ako, di ba?
Oh, andyan si Generoso Santa Ana, nanonood.
<laughs> Shoutout sa tatay ko.
<laughs> Doon ka muna, di. Magtrabaho ka muna. Huwag kang ano, Marisol dyan.
<laughs>
Okay. May tinatago ka ba ba kay Brenda bukod sa mga update mo kung saan ka pupunta?
Ano? Wala naman guys. Kasi minsan naman kasi guys, pagka halimbawa, pagka bibili lang sa ano, tindahan, ganon. Minsan, syempre, hindi na rin ako nag-update kasi napakabilis lang naman, napaka mabilis na, ano, halimbawa yung ano nga, oo, oh, pagka bibili lang ng mga pagkain, ganon.
Bili lang ng ano? Tas,
Sabi,
Sa vape. Pero minsan naman, nagpapaalam naman ako.
uh, pero, oh, kapala sa bili, samahan ko lang si Totoy, bumili ng ganito. Punta lang ako ng ganito, ikakaon ko lang sa ganito.
Mm.
Eh, bibili lang kami ni Mami, mamalingki lang kami. Ako nga nairita. Ito naman, pati pagtae. Patae, ta tae mo na ako, sabay picture pa.
<laughs>
Sabi niya, tatanungin ko naman, ano yung tae mo, basa o tubol? Okay. Gio, paano mo i-handle yung mga bashers between you and Brenda noon? Sinasabi mo na mahal mo siya at siya ang forever mo. Ngayon ba, masasabi mo, mo pa yan ulit? Siya pa rin ba forever mo?
Mm. Ano naman? Ano, ano sabi? Ano, ano? Ano, ano?
Dati daw sinabi mo daw na forever mo ako. Hanggang ngayon ba yun pa rin nasa isip mo?
Oo. Kasi ano, hindi hindi rin naman natin masasabi, 'di ba?
Ako hindi ako naniniwala sa forever.
Ma Hmm, sabagay.
Hindi ako naniniwala sa forever tsaka ayaw kong umasa sa forever kasi para sa akin, kahit pa meron, meron kasing love, meron kasing nagtagpo tayo sa isang tao na kahit dalawang araw, tatlong araw lang, yung accidentally, tapos magkakilala kayo.
Hmm.
Tapos parang feeling nyo sa inyo na umiikot ang mundo, yung parang feel na feel nyo yung isa't isa, tapos ano, maghiwalay din kayo.
Mm.
Yung ganun, meron din magjojowa na parang one week lang, two weeks lang. Pero that time na naging kayo, parang intimate yung relasyon yung dalawa.
Hmm, hiwalay na.
Nasubukan nyo na yun, yung parang feel na feel nyo yung tao or kahit one month lang kayo na naging magjowa. Parang feeling nyo, nagmamahalan talaga kayo pero sa isang pitik lang naghiwalay kayo. Pero hindi dahil sa ano is failed na yung relationship na yun.
Hmm.
Sabi nga ni Moira, di ba? Hindi porket hindi nag hindi porket hindi nag-last yung dalawa, naghiwalay yung dalawa, eh failed relationship na siya. Kasi during na kayo pa, na-feel nyo naman na nagmamahalan kayo. Siguro, genuine yung pagmamahalan yung dalawa. So, um, hindi ako naniniwala sa forever. Basta ang importante, the moment that you're together, you still, you're genuinely in love to each other, di ba?
Yung ano nga, 'di ba love, yung ano, yung kay kay ano, kay James Reid tsaka kay Nadine. Naniwala ka ba sa forever?
Oo, di ba? Oo, di ba kasi,
Pero <laughs>
Naghiwalay sila.
oo, di ba kasi, di ba, pero sabi ni Nadine, that time na sila, talagang pure talaga yung love nila sa isa't isa.
naghiwalay din sila.
It's just that hindi lang talaga sila destined to be together forever.
Hmm. Hmm.
So, ikaw Toy, nung, nung may jowa ka, mahal na mahal mo yung jowa mo.
Mm.
Naramdaman mo na mahal ka ng jowa mo, kaya nagkaanak pa nga kayo eh.
Binigyan, binigay ko lahat.
Oh, pero nung naghiwalay kayo, hindi naman porket naghiwalay kayo, eh, sabihin na, oh, failed yung relationship namin, walang kwenta yung relationship namin, na, naghiwalay din. Kasi kung totoo naman yung pagmamahalan niyo that time na kayo pa, di ba? It's just that hindi lang talaga. Kaya hindi ako naniwala sa forever. Kung meron man forever, parang choice mo na lang talaga na kahit hindi niyo na mahal yung isa't isa, kahit nagkasawaan na, eh, mananatili pa rin.
Hmm.
So, hindi naman forever. Wala naman forever kasi mamatay naman tayo lahat eh.
Hmm. Lahat mamamatay.
Meron lang talagang mahabang relasyon, pero yung forever wala.
Mm. Wala kang forever ba?
Kaya nga yung iba, di ba, nagpapakamatay.
Hindi naman hindi naman natin alam kung sa langit magkakasama, 'di ba?
Tsaka may iba nga, di ba, nagpapakamatay, sabay silang dalawa.
Mm.
Kasi naniniwala sila sa forever, pero pagkapagdating sa ano, nandun pala yung isa pala, demonyo, nandun, <laughs> nandun pala sa, sa impyerno pala yung isa, tapos yung isa nasa langit.
Mm. <laughs> Nasa impiyerno yung isa.
Ha? Sabay kami ng pakamatay. Ha? Mas makasalanan yung jowa mo. Ha? Puta, sumabay pa ako.
<laughs> Lolo.
Okay, meron tayo isang question pa. Seriously, may plano ka bang bumuo ng pamilya? Ito na yung pinag-usapan namin kanina. Seriously, may plano ka bang bumuo ng pamilya at magkaroon ng asawa at anak? Kung dumating ang oras na yon, willing ka bang i-give up si Brenda?
Ano, hindi rin kasi natin masasabi yung ano, eh, love, yung panahon din.
Hindi, gaya nung pinagsa- pinag-usapan nyo kanina.
Mm.
Nag-usap kasi kami kanina sa taas. Kasi syempre, sasabihin ni Gio na kasi mababa siya dito, sabi ko, sabi niya, um, gusto rin niya magkaanak that time. Hindi rin niya alam kung kailan pa, matagal pa yon kasi sabi, napag-usapan na rin natin to nung nakita niya umiiyak-iyak ako nung nag-video call kami, ay nag-live kami together.
Hmm.
Tapos, di ba, ang tag nito, parang sabihin niya, sabihin niya na, syempre at thirty years old, gusto ko nang mag-settle, gusto ko magkaanak kasi lalaki pa rin ako, gusto ko rin magpamilya, gusto ko magkaanak, yung mag-aalaga sa akin pagdating ng araw.
Hmm.
Sabi ko sa kanya, edi, bakit pa natin itutuloy itong relasyon na to kung alam kong pagdating ng thirty years old mo, magsisettle ka rin sa iba. Ang sabi niya na, pwede naman siguro magkaroon tayo ng, ng anak, asawa, tapos andyan ka pa rin.
Ay, bagay.
Ang pangit naman nun na parang ako, as, ano, assistant ako nila.
<laughs> Tagatuto pa.
Pag walang panggatas ng anak, pag may pambinyag ng anak, ako yung tatawagan. Pag halimbawa, halimbawa, wala tayong pambili ng bigas. O Brenda, subo muna ako kasi wala kami pambiling bigas. Ang pangit naman ng ganun, di ba? Call a friend. So, sabi, naintindi ko rin siya kasi bilang lalaki, straight na lalaki na gusto magkapamilya, intindihin ko rin siya na meron din siyang pananaw doon thinking na one day gusto ko na mag-asawa. Pero sabi ko sa kanya, dapat pag pinili mo ako na ako talaga forever mo, wala na dapat saga sa isip mo na one day iwan din kita kasi mag-aasawa ako pagdating ng ganitong edad.
Hmm. Hmm.
Kasi ang tanga ko naman nagpapakamartir ako na ba't huwag natin ituloy ito kasi alam ko may limitation din pala. Ang, ang, ang sakit naman nun na halimbawa twenty-nine na siya, di ba? Tapos mahal na mahal pa rin namin isa't isa pero twenty-nine na siya na kailangan na namin maghiwalay kasi ta thirty kailangan na niya mag-asawa.
Hindi love, hindi mo rin naman kasi masasabi kung malay mo tayo talaga sa isa't isa, 'di ba?
Kaya nga, kaya ako go with the flow na lang ako. Kaya ikaw go with the flow ka na rin.
Mm.
Ako na nga lang gagawa ng anak.
Oo.
Ang suggestion naman ni ang suggestion naman ni Totoy, siya na lang daw titira, siya na lang gagawa ng anak, tapos ampun na lang namin.
<laughs> Ayaw ko
Ang swerte, ang swerte mo, ikaw nagpakasarap, kami magpakahirap.
Bayaran fifty K. <laughs>
<laughs> Di ba? So, ayan lang. Kaya sa lahat ng mga, ang suggestion ko sa kanya, sabi ko sa kanya, siguro mas maganda na may anak na siya, nagkaroon siya ng anak, para kung maging kami man, at least meron na siyang treasure na anak talaga niya, may sarili na talaga siya.
Hmm. Mm.
Kasi sabi ko sa kanya, sabi niya, love, mag-anak na lang ako, magbayad na lang tayo, or titira na ako ng babae, tapos magkaanak. Ang pangit naman ng gano'n, na hahanap ka ng function or hahanap ka ibang way, option na parang, ah, para maging forever kami ni Brenda, kailangan, kailangan mo ba magkaroon ng anak para mas magtagal tayo?
Mm.
Kasi magkaroon ka man ng anak o wala, kung tayo talaga, tayo talaga.
Mm, tayo talaga.
So, huwag tayong gumamit ng babae nang malalasing ka, titry mo yung babae, tapos pag nabuntis, madadamay pa yung kinabukasan ng babae.
Hmm.
Hmm. Nakasira pa ng buhay.
Buti sana kung bayad lahat, may sinira ka pang buhay. Tapos ang pangit naman na yung magiging anak mo is galing sa pokpok, diba? Mas maganda yung nagkaanak kayo galing sa make love talaga na mahal mo yung isa't isa.
Hmm. Hmm.
Okay. Baka mamaya gusto mo magkaanak kasi gusto mo mag-alaga. Pangit yung reason guys na kahit hindi lang sa babae, bakla, tomboy or sa ano ah, sa lahat to.
Hmm.
Pangit yung reason na uy mag-anak kasi, mag-anak ka kasi pagdating ng araw kailangan may mag-alaga sa'yo, ganito. Guys, hindi lahat ng mga may anak ay hindi lahat ng magulang na may anak ay nilagaan sila ng mga anak nila.
Hmm.
Hindi nyo alam na nagkaanak kayo pero Itatakwil din pala kayo ng anak nyo kasi may mga anak talaga na ano, depende talaga yun sa pagpapakalaki. Kaya nga ako, nag-aayos ako bilang tsuhin kasi pinapaaral ko yung mga pamangkin ko, minamahal ko yung mga anak ng kapatid ko para pagdating ng araw kahit wala akong anak, may mag-aalaga. Kasi guys, may anak ka man o wala, kung talagang maayos kang tao, may mag-aalaga sa'yo. Ano yung aanhin nyo yung ikaw?
Hmm.
Halimbawa, wala kang anak. Pero si Amira naman, Amira pa nga ba?
Amara.
Amara, o. Kung inayos mo naman ng pagpalaki si Amara, tapos kung may concern siya kay Gio, kung maayos din niyang inasikaso yung pamangkin niya, edi alagaan siya ni Amara or eventually yung anak din ni Amara mag-alaga, di ba?
Hmm. Hmm.
Hindi mo na kailangan anak. Pero ako, kung magkaanak ka, ano, um, one day darating din yun. Pero syempre, mas maganda na maghiwalay tayo tapos saka ka magkaanak kaysa yung kailangan mo mag-anak para magsama tayo.
Hmm. Oo.
Ang pangit naman nun, may inanakan ka tapos sasama ka rin sa akin.
Oo.
Hindi mo naman sure na hanggang tayo magkakasama.
Pati yung mas masaktan ka din nun.
Oo, tsaka ang dami kong sinabi. Ako ba may five thousand dito?
<laughs> Lolo ka.
Oo.
<laughs>
So, ikaw ngayon sa sarili mo, yung sinabi mo kanina, hindi natin alam kung di pa.
Hindi rin natin masasabi.
Siyempre, kahit gusto niya talaga na pagdating na thirty years old mag-asawa siya, meron bang gusto?
Mm.
Sabi niya kanina, may papatol ba sa'yo? Ipinagsawaan na kita.
Mm. Pati hindi ko rin ano, hindi ko rin hindi ko rin masasabi kasi hindi wala na rin naman na ano sa akin na babae.
Ano, walang?
Wala na papatol na babae.
<laughs> Tataihan kita ng tataihan.
<laughs>
<laughs> Para wala, hmm, galing to sa puwet ni Brenda. <laughs> Diba?
<laughs>
Guys, ito, pero seryosong usapan, hindi lang para sa akin o sa babae, sa tomboy. Guys, wag nating isipin na kailangan natin mag-anak. Wag natin gawing rason para magkaroon. Yung ang pangit naman ng bata, hindi pa nga sila ginagawa, binibigyan natin sila ng responsibilidad.
Mm.
'Di ba? Oh, mas okay talaga may anak. Uy, oo, may, mas okay talaga na may anak. Pero yung gawa talaga na normal, yung nagme-make love kayo dahil jowa, may jowa ka, mahal niyo yung isa't isa, tapos nagme-make love kayo, tapos nagkaanak kayo.
Mm. Kaya pala gusto mo na ano ano na na dapat nagkaanak na ako nung una pa lang.
Oo, yung inanak mo talaga kasi mahal niyo yung isa't isa.
Mm.
Ang pangit yung, parang ako din, gusto, kung ako, kung yun ang thinking ko, wait lang, kung ako na yung thinking ko yun, parang, ay, gusto ko magkaanak para may mag-alaga sa akin.
Pero matanggap mo ako ng love?
So kahit bakla ako, may titirahin ako para magkaanak ako para pagdating ng araw. Paano paglaki ng anak ko, hindi rin ako um, tinanggap kasi bakla ako. Wala rin di bang kwenta? Ano sabi mo? Okay, tanggapin ko ba ba?
Ah, wala na 'no.
Okay lang sa akin.
Mm, kung may anak na ako, gano'n.
Mas okay sa akin kasi may anak ka na eh. Na may anak ka mas oo, secured na ako.
Secured ka na sa akin.
Tsaka hindi ko naman alam kung may anak ka o wala. Ah, tayo ba? Bahala ka dyan.
<laughs> Oh, ano na, next question.
Paano kung dumating yung time na hindi ka na masaya at ma-pull out of love ka kay Brenda? Ano gagawin mo? Hindi, walay na. Ay, ikaw pala tinanong.
<laughs> Ano? Ano sa anong tanong daw, love? Paano?
Paano pag nawala ka ng pagmamahal sa akin?
Oh.
Paano pag wala ka ng pagmamahal sa akin? Iiwan mo na ba si Brenda? Anong gaga- Ay, paano kung wala ka ng pagmamahal sa akin, ma-pull out of ka na sa akin, ano daw gagawin mo?
Sa kanya?
Yung wala ka ng pagmamahal sa akin, ano daw gagawin mo?
Ano? Mm. Ano, siguro ano, babalikan ko yung mga ano, dati nating oo, mga panahon na da yung mga masaya tayo.
Panahon, yeah, we
Pipilitin mong hanapin yung space para ma-inlove ka ulit sa akin?
Mm. Mm.
Kung, kung pwede lang ibalik yung dati, ibabalik ko talaga.
Yun doon na papasok ngayon nung choice mo na talaga na mag-stay. Kasi, di ba meron kanta Ben and Ben, yung hindi kita araw-araw mamahalin, bagkus